Tawas ka lang.
Tawas ka lang to. Di ka man kabalo mangayam.
Hello guys, good morning. Welcome sa aking vlog. For today's video, pupunta tayo guys ng kwan, Patnongon, particularly sa Patlabawon, Villa Crespo, Patnongon, Antique para sa Bugsukan Falls. Sir, good morning. Oo, kakaalis lang natin yung isa nating kaibigan. Susunduin tayo doon sa labasan. So tayo dito naglalakad pa, dito tayo sa Sitio Marawi, Barangay 1, San Jose, Antique. Okay na guys, nakasimple backpack tayo na 40 liters. Papunta na tayo doon. Siguro baka nauna na yung kaibigan natin. Baka nakarating na siya dun sa kwan, dun sa labasan. May dala akong helmet. Oh, kasi babiyahe pa tayo ng almost mga, okay, mga 48 kilometers. And then maglalakad mga siguro mga 20 to 30 minutes. Kaya excited na tayo guys. Mag-overnight camp tayo doon and then maliligo tayo sa talon. Okay, tatalon-talon tayo doon sa talon na parang tubig. Tatalon-talon tayo. Yun yung galawan natin ngayong week. And then pangkuha na rin ng kwan, ng stress. Medyo stressful yung linggo natin. Napagod tayo sa mga gawain. Kahit na 160 lang tayo, pero nakakapagod din pala na manatili sa bahay na nagbabantay ng mga bata. So, buti na lang meron tayong kwan, meron tayong way out. Lalabas tayo. At bukas na tayo uuwi. Pupunta tayo dun sa kwan, sa Lipunto Cave, sa Lipunto Peak, sa Barangay Patlabawon. Then doon tayo magsa-stargazing at saka mag-sunset. Maganda daw doon tambayan pag sunset. And then in the morning, we're going to see the sun rising in the east. Yun guys, so sama ninyo kami guys. Excited much na po tayo. Mas malapit na po tayo sa labasan. Ayan na yung kaibigan natin. Oh, nagba-vlog na tayo. Oh, ayun na. <laughs> Oh, grabe yung ngiti guys, oh. Oh. Susunduin na tayo, sundo na talaga. Thank you, amigo. Thank you gid. Shout out, ano yan, ah? Shout out sa mga taga Sibalom Evangelical Church.
40 days video.
Alright.
<laughs>
Ayan na tayo. So, let's go na, let's go. Okay, so bye-bye na guys. Bye-bye na. Alis na kami. So, sa liwat, amigo, ang kwan, ang 40 days video na.
Oh, layo ra kita pa Patnongon. Pero pag mag-chat ang amigo natun nga tapos ang orientation kang asawa, mahapit kami kay Timay. Kay ang amigo natun kay buhay. So, almost pa, amigo, almost a month. Nga wara kita kaimaw, no? Nagwa. Hallelujah. So, dito na tayo para sa mga karagdagang galawan natin. So, for fun, guys, for fun. Ang walang, wait lang, guys, ha. Ayun sila. Yun, guys, sila. Sa likod. Yan, magasolina kami anay.
Ay, lipat ako gali
sa ano. Kaya, pero ka, Vincent. Duro mga dara na bugas ya. Pwede makapakan dya, kabakal. So, duro mo kuno to. Nagawatan mo ta to. Okay lang, men? <laughs> Okay lang? Okay lang kuno. Oh, sige, sige. Up. Wigit. Oh, nawigit. Dara lang na.
Unleaded, tay.
Okay.
Unleaded.
Unleaded, tay. Unleaded. Agay, unleaded kami. Budlay basta buga ang kahig.
Full tank sa 100.
<laughs> Full tank 100. Oh, gasolina, siyempre. So, ito na ba? Oh, yun. Amigo namun to nga pastor, guys, ha. Nan, shout out gali kay Katrops, oh. Uy, balbal pinya mo ba? Di tara kaubos. Angkas to kay kuan. Oh, indi tana kuno kay kuan, ah.
Kasi kontrata run.
Nani?
Bali mo, gamay ala.
Diyan mga amigo natin, guys. Pagtao.
May nanda, agadan mo lang.
Kani. Duro sanda, ah. <laughs> Namang laktod dyan, no? May laktod dyan, ge.
Dya leader namun, ah. Ang dya ra sanda.
Dili lang imo nga bag, ang panay. Galon. Gatubod to sa
Hello! Nonoy!
Kumusta?
Batid ka, timigo.
Oh, power, Nonoy, power, power, Nonoy.
Grabe.
Oh, turo na.
Optimus Prime.
Power. Pag-uli na ta, basi may dara ka na ito.
<laughs> May afam man tana, no? Hey! <laughs> Alright! Woo! Woo! Hallelujah! Guys, ah. Hello guys! Ay, nami guys, ah. Pero wala kamo dyan, guys. Okay to na to, tawhay to, haligad. Nagalod. Ano ra? Bugnay? May bugnay, guys, may bugnay. May bugnay. Wara na, ubos na run. Ay, ragyan ko dyan, ah. Pagtod sa kwan. Nasa dalom ba to, Noy? Teka, ragyan, Noy. Kiyang-kiyang pa gid man ikaw. Okay na. Kiyang-kiyang pa gid man ikaw. Yun. Ayun na sila, guys. Ayun na sila. Okay, medyo malamig na ang lugar. Maraming punong kahoy. And then, tatawid tayo ng ilog ng batis. Oh, ay, kanami, guys. Kanami, ah. Wow. Wow, sapa. Ang tubig malinaw at malamig. Agay, kanami. Huh? Kanami ka tubig, ah. Ang dya nga area, guys, paagto dya sa may kwan, sa Linaw Balud. Go. To run. To, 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 to. Pangka.
Scam. Uy, ay. Yan. So, the same challenge nga ginatubang natun katong una nag-agto kita dya. Amo man sa gihapon. Kung kanami lang, daw dya sa ubos to may ginbutang sanda nga kuan, nga lubid. May lubid tanda butang, guys, ah. Gaturuk ako kay Sep, bege. Nami ang kuan ni Sep to. Yun. By the way, panaog kita sa kuan, sa Bugsukan Falls. Amo dya ka-challenging ang trail.
Bugsukan, may dalom niya?
Medyo challenging ang trail kay pababa na tayo. So, ingat-ingat.
Uy, bato! Bato!
Op.
Hulog!
Nami. Laban. Andami nyo dyan na sangging, ha? Amo run na, guys, ah. Amo run di, ah. Okay, so dyan ka na tudtud, ah. Karon pa gid. Bye-bye. Okay, panaog kita dun. Okay, malapit na tayo. Malapit na tayo sa baba. Malapit na. Ayan. Rugya kita sa spot nga makita natun dun ang beauty. Oh, kilamig, kilamig. Ayan, amo run ra, guys. Okay. Kanami gid man, guys, sa sinaw-sinaw, oh. Nami rigusan. Ay, katahom. So, amo ra, guys, oh. Dyan ta kara ma-enjoy karon, no. Malukso-lukso ta. Mapatong ta dyan ay. And then, malukso kita dyan. Okay. Woo! May kuan na guro. Woo, wow! Nami, oh. Okay, so, unya pa gid. Enjoy natun ang dya nga lugar.
Grabe nga, kay gakubot ba? Dito guys, sa babaw. Ayun. Tawas ka lang.
Tawas ka lang to. Di ka man kabalo mangayam.
<laughs> Ano tana ra, Noy, man? Pagkatapos ng lahat na yan. Sana all ay may dara kan-un. Paklay guys, paklay. Ay, kanami, amo tana ra.
Ang buktot. Paano bay magturog ang buktot?
Migo Istoy, paano magturog ang buktot?
Wow. Magturog? Ang buktot. Ga kuwan eh. Garayang eh.
Sala.
Sala. Sala.
Ano, Mig, makadaw ikaw mo.
Siyempre, gapirung ang mata.
<laughs> Now you know. Ano, ano? <laughs> Ano, Migo Roland?
<laughs>
Ano
tawag sa gamay nga pusit?
Ano tawag sa gamay nga pusit? Ano? <laughs> Ano? Ano? Ano?
Ito natun ang sikat nga vlogger, si Katrops, kaso restricted ang ana nga page, pero may profile tana nga Hergie Escueto. Si Kalods.
Nagka-load.
Nagka-load, sige. Mangkuton natun tana, ano ang tawag sa nagabusong nga locust?
Bunsit.
Bunsit. <laughs> Bunsit kuno. Bunsit, bunsit na. Kaya ko kita nagakadlaw. Ano kita nagakadlaw? Ano tawag?
Bunsit.
Bunsit. Amo gid man, master? Ha?
Positive.
<laughs> Oh, you know, natalikod dayon ra. Positive ka ba? <laughs> May gabusong kuno nga locust. Ano tawag sa locust nga gabusong? Migo Roland. Ano kuno ang tawag sa locust nga gabusong? Migo John.
Locust nga gabusong.
Ano? Ano ay? Migo?
Positive.
Positive.
Sige. Ano ang tawag sa isda nga ginasulat? Isda nga ginasulat. Wara ka maan kara?
Writing fish.
Lapis. Lapis. Tapos ang kuan, ang isda nga galupad?
Flying fish.
Ha?
Flying fish.
Wala.
Ano?
Wara ka maan gani kara? Wala eh. Pispis. Ay, maan gali. Isda nga pangihi, wara ka magmaan man? Wara man? Kaya man ano isda nga pangihi? Pisot.
<laughs> And now you know. And now you know. Duro pa kaw, Ging, dapat nga maman-an sa pagpangabuhi, Ging. <laughs> Duro pa kaw maman-an sa mga master mo, Ging.
Para nga isda nga wara't pulos.
May dya pa gid, may dya pa gid, isda wara't pulos. Ano pa gid, lagyo run na.
Isda nga wara't pulos. Piste.
Lagyo sa Ging. Hallelujah.
Ano nga kahig ang pinakabaho?
Pas, ano nga kahig ang pinakabaho?
Ging, anong isda, ano nga kahig ang pinakabaho?
Kahig ni Bel.
Ano?
Ipot.
<laughs> Ah, ipot. Ay, nako. Kaluoy pati si Bel, wara pa nakaabot, pero ginakuan tana run. Okay. Ay, sabi, sadya ta ko sabi ka dyan. Hindi rin bonfire, may sulo, santa. May sulo.
Pwede man gihapon.
Pwede man bonfire.